Mga kaibigan, gusto kong buksan muna ang aking ulam. Wow, may chewing gum. Ang cool, natutuwa akong nakuha ko ito. Ang bango, wow! Anong ginagawa mo, Tom? Sa totoo lang, para sa lahat. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng takip ko. Wow! May chewing gum din dito. At mas marami silang nakuha kaysa kay Polly. Nagugustuhan ko ito. Kailangan ko tanggalin agad ang mga pambalot. Anong ginagawa mo, Kate? Lahat ng mga pambalot na yan ay lumilipad sa amin. Natutuwa akong tapos ka na. Kailangan ko lang buksan ang akin.
Oh.
Wow! Mga pakete ng chewing gum dito?
Paano ko aalisin ang mga balot?
Subukan mong gumamit ng bentilador. Wow, nagawa ko.
Tom, pwede bang makihiram sa'yo? Huwag mo nang pangarapin yan, Polly. Walang nakuha si Polly. Ayos lang yan. May sarili akong susubukan at gusto kong subukan ito muna. Kailangan mong maghintay hanggang hindi pa tapos. Ang sarap! Ngayon, makakapagpalobo na ako ng bubble. Ano ang talo? Isang epic fail. Oh. Alam ko na ang gagawin. Kailangan ko lang kumuha ng hand pump. Panoorin ito. Ngayon, palalakihin ko ang pinakamalaking bula sa mundo. Mahusay na ideya. Maganda ang kinalabasan. Gusto kong ilagay ito sa isang stick at itago ito magpakailanman. Gusto ko rin ang bula. At kung hindi ito ang bula ko, kailangan ko itong alisin. Sorry, Polly.
Alalahanin ko ito mamaya, Kate. Isipin mo yan.
Balang araw makukuha mo rin ito. Oo, pero hindi ngayon. Pagkatapos ng lahat, marami pa akong mas mahalagang gagawin. Kailangan kong kumain ng maraming gum. Holly, panoorin mo ito. Sa tingin ko, kailangan nating maghintay ng matagal. Napakabagal talaga ni Kate. Wow, talagang nakakapagpalobo siya ng bubble gum. Ngayon, makakaganti na ako. Ano ang ginawa mo, Polly? Napakaganda ng bubble na yon. Oras na para gumante. Naku! Aksidente kong natanggal ang mga kilay ko. Kailangan nating ibalik agad. Sana magmukha silang normal kapag tapos na ang lahat. Tigilan mo ang pagtawa. Kaya may kailangan kang gawin. Sang-ayon ako sa iyo ngayon. Kakailanganin ito ng maraming pagsisikap at maraming oras, pero kakainin ko lahat ng gum na ito. Hindi ko akalaing magiging ganito kahirap. Pawis na ako at halos hindi ko na maigalaw ang pangako. Sige, oras na para magpalobo ng bubble. Kaya ko to. Tom, tama na. Sobra na yan. Oh, hindi. Pumutok. Parang may sumabog dito. Kamusta ka, Tom? Hindi ako makagalaw. Nakadikit ako sa mesa. Kagaya ng dati, kailangan kong magsimula. Wow, Skittles! Mas maganda ito kaysa chewing gum. Tignan natin kung anong nakuha namin ni Kate. Wow!
Ang dami kong kandila at meron akong isang buong bundok. Hindi ko man lang mabilang ang lahat ng ito. Walang swerte si Polly. Ang sama niyo talaga. Wala na, magkakaroon din ako ng swerte balang araw.
At pagkatapos ay tiyak na hindi ko gagawin.
Ibabahagi ko sa'yo. Well, iisa lang ang pack ng candy. Oh, kailangan kong kainin ito ng dahan-dahan para ma-enjoy ang bawat sandali. Aba, tapos na ang candy. Sayang naman, bilis ng pag-ikot. Wow, matamis at maasim ng sabay.
Ano ang kinasan ko? Baka maging tayo kung kayo ng matagal na panahon. Try mag-post na
Gusto ko ang bagay na ito.
Huminto ka! May naisip akong solusyon. Maniwala ka ang aking...
Yung plano ay ikagulat mo, oh, na siya yung kailangan kong ibuhos ang lahat ng candy. Medyo tatagal ito, pero magiging sulit. Tapos na. Magpatuloy na tayo. Ngayon, kailangan kong ayusin ang mga ito ayon sa kulay, tulad nito. Nakakatuwa ito. Halos tapos na ako. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, pwede bang makahingi ng isa? Wow! Parang hindi napapansin ni Tom ang kahit ano. Magnanakaw ako ng ilang candy pa. Ang galing kong manghuli. Hindi ko maintindihan kung saan napunta ang candy ko. Akala ko may mas marami pa rito. Polly, ito lahat ang iyong kagagawan. Wala na. Handa na ako para sa'yo ngayon. Iwan ko ang pain na bitag dito at pupunuin ito ng candy para hindi ka maghinala. <laughs> Panahon na para sa higit pa. Ay nako! Ang daliri ko? Saan nanggaling ang trap ng daga na ito? Baka nabali ko ito? Tom, alam ko ikaw ang naglagay nito.
Hello?
Hindi mo naman kailangang kainin ang candy ko. At isinama ko na sila ayon sa kulay. Ngayon ay mae-enjoy ko na ang bawat lasa ng hiwalay. Sobrang sakim niya. Kumuha lang ako ng ilan sa mga candy. Hayaan mo na, Tom. Makukuha mo na sa akin ngayon. Ano ito, Polly? Isang malaking bentilador. Hinipan mo ang candy ko! Ayos! Narito pa rin lahat ng candy ko at hindi na ako makapaghintay na kainin. Nasa pinakataas. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Tingnan mo kung gaano kasarap ito tignan. Ang daming iba't ibang lasa. Gusto ko na silang tikman agad. Narito na ang unang pakete. Oras na para buksan ang iba pa. Paano kung ibuhos ko ang candy dito sa mesa? Baka mas madali ito. Sige, ipagpatuloy natin. Nakuha ko na ito.
Mga malinaw na matatagalan ito. Gagamitin natin ang ating mga telepono.
Paalam. Oh, maglaro ng puppet. Siguro dapat tayong gumawa ng thumb work. Tama na, hindi ko na kaya. Parang sasabog na ang tiyan ko.
Pwede. Tatapusin na natin ito.
Ay, tingnan mo. Uh, tama ako. Uh, kaya ko itong gawin mag-isa. Uh, anong ginagawa mo, Kate?
Bakit ang dami mong plato?
Hmm. Kailangan mong maging matiyaga, Tom. Malalaman mo rin sa lalong madaling panahon. Tingnan mo kung gaano ko kaganda inayos ang candy. Ngayon, kailangan ko silang lagyan ng Sprite. At doon makikita mo ang tunay na himala. Magkakaroon ng bahaghari sa aking plato. Nagsimula na. Tingnan mo.
Oo, paano mo nagawa yon? Parang mahika. Para talagang bahaghari. Sabi ko na. Ay ang mga kulay ay nagkalat ng maganda isa-isa. Wow!
Itong gawin! Sa pagkakataong ito, gusto kong ako ang mauna. Ano ba naman ito? Hindi pa ako nakakita ng ganito kaliit na bahagi ng popcorn.
Kailangan ko aminin, hindi rin ako nakakakuha ng marami, pero mas mabuti naman ito kaysa kay Tom. Sa wakas, nasa panig ko ang swerte. Alam kong mangyayari ito. Ang laki ng balde ng popcorn. Wow!
Inggit ako sa'yo, Polly. Kailangan ko na lang kainin ang maliit kong kasama at umiyak. Pero may maliit akong sikreto. Anong ginagawa mo, Tom? Sa tingin ko, gumagawa siya ng kalokohan. Wala kang naiintindihan. Kahit ang pinakamaliit na bahagi ay kailangan kainin ng maayos. Kukunin ko ang aking tinidor at kutsilyo. Ganito ang ginagawa ng totoong aristokrata. Hindi ganun kadaling hatiin ito. Pero kaya ko ito. Naiintindihan ko. Nagiinarte ka lang.
May maganda lang talaga akong asal. Kapag pinili mo, hindi ko iniintindi ang asal. Masisiyahan akong kainin ang popcorn ko kahit kaunti lang. Tingnan mo kung gaano ako matalino. Wow, hindi ko alam na magagawa mo yan.
Mukhang iyon na iyon.
Ano? Oh, hindi. Meron pang isa. Ang galing. Kakainin ko yan para sa panghimagas.
Itingnan natin.
Nasaan ang popcorn ko? Tom, anong ginagawa mo? Kayong bahala dyan sa usapan nyo. Marami pa akong mas importanteng gawain. Kailangan kong kainin itong malaking tambak ng popcorn. Sarap! Ang tamis at ang lutong! Ang tagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Umakyat na talaga sa ulo mo ang swerte mo, Polly. Nakikita ko pa rin ang lahat. Huwag mong subukang nakawin ang popcorn ko. Hindi kami basta-basta susuko. Alam ko na ang gagawin. Isang espesyal na vacuum cleaner ang tutulong sa akin na magnakaw ng ilang popcorn. Nararamdaman kong gumagana ito. Ginagawa mo na naman? Ibalik mo ang popcorn ko ngayon din. Iyon ay isang napakagandang plano. Ang galing mo, Tom! Kain na tayo!
Ano ang ginagawa?
Sunggaban mo ang popcorn sa bibig mo, Kate. Ano ang ginawa mo? Hindi ito tama. Handa na akong magsimula. Gatas at Oreo cookies. Mukhang masarap. Pero ang liit. Hindi ko nga makita. Wow, pinapalad ulit ako. Ayos. Anong alam mo tungkol sa swerte, Polly? Tignan mo ito. Ang laki ng parte ko. Talunan talaga ako. Dahan-dahan. Baka mahulog ang cookies ko. Sana nga. Maniwala ka, mae-enjoy ko ang maliit na cookie na ito.
Masarap! Napakamalutong ng mga cookies na ito at tamang-tama ang gatas.
Mabilis sa kanila. Naku, nahulog ko.
Ang cookie sa baso ko, kailangan ko itong makuha kaagad. Kung hindi, magiging basa ito. Hindi makakapasok ang kamay ko doon.
Alam ko, eh, kailangan ko lang inumin ang gatas. Pagkatapos nasa ilalalim na ang cookie. Oh, sa palagay ko nalunok ko ito.
Ngayon ako naman, sana hindi ko kailangang sungkitin ang cookies ko mula sa baso. Wow, ang daming pagsulpot. Gustong-gusto ko ito, napaka-creamy. At ang cookie ay talaga namang malutong. Perpektong kombinasyon ng mga tekstura at lasa. Ay, muntik na mahulog ang cookie ko sa baso.
Tingnan natin kung paano mo ito ilalabas ngayon, Pauli.
Paano kung wala akong gawin tungkol dito? Salamat sa cookie. Ngayon nagbago na ang kulay ng gatas ko. Hindi ba maganda? Kailangan kong magdagdag ng mas marami pang cookies at pagkatapos ihalo ng mabuti. Magkakaroon na ako ng masarap na chocolate milkshake. Halos tapos na. Kailangan lang haluin ng mabuti. Wow! Gumawa talaga siya ng masarap na bagay. Ngayon makikita mo. Hindi ko pinagdududahan ang aking recipe. Mukha talagang nakakatakam. Hindi na makapaghintay na tikman ito. Mukhang tama si Polly. Gumana ang kanyang plano. Sinabi ko sa'yo. Ngayon, panoorin at mainggit. Mmm, sarap. Gatas na tsokolate. Lasang cookie. Ayokong uminom nito gamit ang straw. Gusto kong lagukin ito ng sabay-sabay. Wow, mukhang isa na lang ang natitira. Huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang maghintay ng matagal. Asikasuhin ko ito agad. Huwag mong hawakan yan. May sarili akong plano. Lahat ng cookies ay ilalagay sa baso ng gatas na ito. Ang laki ng talsik. Di ko inaasahan iyon. Pero nasa baso na lahat ng cookies. Ayos! Huwag kang masyadong magmadali at magdiwang, Kate.
Mula sa Applebee. Mag-isa ka.
Di kita iiwan.
Pumunta ka na ngayon.
Ano ang ginawa mo? Ngayon, puno na ako ng gatas at cookies.
May vanilla fork and vanilla na sorbetes. Ang ilalagay nito ng blender. Ngayon yung kailanganin ko.
Hmm. Oh, ano?
Oh, masamang amoy na keso. Hahaluin ko ito lahat. Napakaganda. Lumalabas na maayos. Ang kulay ay asul na asul. Tulad ng lubos na di ka nakitakit na amoy at lasa. Ibubuhos ko ito sa ice cream machine. Kaya na ang sorbetes. Ano ang torch na yung lagay na dekorasyon? Oo, ang kahel ay magiging perpekto.
Kailangan ko ng mouse.
Nakakasuklam na bagay. Ilalagay ko ito dito.
Oh.
Hmm. Ay gagawin ko ang isa pa.
Masarap na bagay. Kukuha ako ng pulang sorbetes. Kaya ano ang ihahalo ko rito? Sa masarap na gelator, kanilang konting asul habang nagiging kulay na lila.
Nasa akin.
Ang iba ang kinalabasan pero ang glider ito ilalagay ko ang timpla sa makinang ito. Ano yung kulay na kinalabasan at ang lasa ay kamangha-mangha. Ang kailangan nating magdagdag ng ilang candy bilang dekorasyon. Tamang-tama ang M and M's. Ilalagay ko ito dito. Sino kaya ang makakakuha ng anong klaseng ice cream?
Ako ang mauna, okay? Oh!
Kamusta?
P R E D! Kita mo? Gusto ko rin yan.
Paalam.
Napakasarap ng sorbete! Sobrang ganda! Ang kono ay kaya-ayang gumugulong. Mapapadila ka sa iyong mga daliri! Kahanga-hanga! At ikaw na. Tara, sige.
Ituloy.
Kadiri! Hindi ko kakainin kahit ano pa man. Kainin mo ito. Para sa'yo ito. Nakakadiring ice cream. Masusuka ako. Ayaw ko nito. Mas mabuting tapusin ko ito agad. Paano mo ginagawa ito? Ay, kadiri. Wala pa akong kinain na mas masama dito. Mamamatay na ako.
Magiging ang astig nito. Tamang-tama ang vanilla ice cream na ito para sa aking ideya. Ano or karwang ni Farouk ito? Huksing nandyan. Tingin ko ay pipiliin ko ang mustasa. Sorbetes na may mustasa. Magiging kakaiba ito. Isang natatanging lasa. Unfortunately, siguro variant si for ang lace ay kasklum-sklam. Sino kaya ang makakakuha nito? Kaya, handa na ang aking super komposisyon. Kailangan na lang gawing sorbetes ito. Oo talaga, napakaganda ng labas ng kulay. Pero palamutian ko ang sorbetes na ito ng pagkaing pusa. Nakakasuka. Ngayon, ilalagay ko ito dito at magluluto ng mas masarap.
Tara na. Sarap.
Sakto lang ang chocolate ice cream.
Kapayapaan.
Kaya, kailangan na rin ihalo ito sa kung ano. Strawberry syrup. Medyo ayos. Aningit pa. Maging matamis at nakakatakam. Gagawa ako ng mga lasa ng strawberry at tsokolate. Ang sarap. Yum! Yan ang kailangan natin. Ibubuhos ko ito sa loob at gagawin ng pinakamasarap na chocolate ice cream. Oo, talaga. Sa amin ngayon ay dadagdagan ko ito ng matamis na makukulay na singsing. Grabe sarap. Ito ang lugar nito. Sino kaya ang kakain nitong masarap na bagay na ito? Sino ang susuwertihin?
Wow! Ang interesante! Maglaro tayo! Isa, dalawa, tatlo. Oh, nanalo ako. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano?
Iyan ay maayos.
Maganda.
Ay, hindi. Nagkamali ako. Anong klaseng pelikula ito? Anong bangungot? Ang pangit ng lasa. Kainin mo! Sige, mabubuwa na lang ako. Kakainin ko ng buo. Magpatuloy na. Ang bilis mo. Sige. Oh, oo. Nakakakuha ako ng sobrang cheesy na ice cream. Tsokolate na gusto ko. Kakainin ko siguro ito.
Magkakaroon ako ng vanilla na sorbetes. Simple lang. At kailangan namin ng iba pang bagay. Um, yeah. There was isang nakakadiring bagay. Kay kakainin ko ang lahat. Hindi pa ako nakagawa ng ice cream na may isda. At kukuha rin ako ng broccoli para sa pinakamagandang epekto. Nagtataka ako kung anong klaseng malaimpyernong halo ang lalabas. Pero kung titingnan mo lang, mukhang ayos naman. Pero alam ko na masama ang lasa nito. Natitirang masyadong dekorado. Marshmallows. Akala ng mga babae masarap ito. Pero grabe, ang pangit. Ilalagay ko ito sa kahon. Kaya, kukuha rin ako ng mas marami pang vanilla ice cream.
Sandali lang.
At ihalo ito sa isang masarap. Hmm, hindi. Sa tingin ko kukuha ako ng seaweed.
Kamusta?
Ang ice cream na may seaweed ay magiging maganda rin na kulay berde.
Oh, Diyos ko!
Ibubuhos ko ito sa vending machine.
Vending machine.
At gumawa ng berdeng sorbetes. Magwiwisik din ako ng masarap na bagay. Halimbawa, itong magagandang matamis na sprinkles. Mukha itong katangi-tangi, pero hindi ko sasabihin kung anong lasa nito. Handa na ang lahat.
Pwede bang ako muna? Anong nandyan? Oh, ang sarap. Ang ganda. Kailangan nating subukan. Oh, ang lasang kadiri. Masama? Kailangan nating alisin ito kaagad. Napakahirap. Lasang damo? Hindi, ikaw. Sige, sumasangayon. Ano ang naghihintay sa akin? Oh, ang ganda naman kasabay ng marshmallows. Masarap. Ay, hindi. Nagkamali ako. Nakakadiri ang lasa. Kakainin ko. Sige, kain. Hindi ko malasahan ang isda. Kainin mo. Susubukan ko. Imposibleng kainin. Oh.
Tingnan na lang kung ano yung nanto. Naisip ko na, kukuha ako ng simpleng puting ice cream gaya ng dati. At para sa kulay at lasa, idadagdag ko itong pulang sibuyas. Over. Ito sa nine, and pupunuin ko ito ng Nutella. Malamang ang lasa ng Nutella ay hindi makakatulong dito sa ice cream kahit konti dahil ito ay para na sa mga manonood.
Salamat sa panonood, As.
Oh, ang kulay ay naging kamangha-mangha. Pero ang amoy, syempre, mas mabuting huwag na lang amuyin. Kaya, gagawa na ako ng ice cream ngayon. Lila, napakasarap. As ilalagay ko sa ibabaw ang mga bears.
Sobrang ganda, pero ang pagkadiri ay nakakaloka. Ilalagay ko ito dito. Ano pa kaya ang maiisip ko? Kukunin ko ang rainbow ice cream ngayon. Hmm? Lumilipad. At magdadagdag ako ng maraming mga hita ng manok. <laughs> Kawan ng Coca-Cola ay honey finger sam. Nangan, ubuhos ko ang buong bote. Mas mabuti iyon. Oh, oo. Sa oras na ito, maglalagay din ako ng ketchup para sa buong epekto.
Hey, Matt!
Napakakadiri ng ice cream na lumabas.
Ayokong inumin ito.
Kailangan ang buhos sa ko, no?
Salamat.
Ang inyong Howard is sorbetes. Ang iyosong espesyal na kone ang isang palamuting asukal sa itaas. Maganda ang puting asukal na may itim, pero ang lasa ay kakilakilabot. Kaya mga babae, subukan ninyo ito.
Ikaw, ako, ikaw, ako, ako, ako. Ngayon makikita ko si Brady.
Anong meron ako? Mukhang kaibigan.
Usapang pangloko. Imposible kainin ang horror. Ngayon, ako naman, Lila na may masasarap na mga oso.
Ginoo, tama ba siya?
Ay nako, anong kakilakilabot na ice cream?
Sandali lang. Kukulamin kita. Sinabi kong hindi ko maintindihan na ang manok ay cool.
Diyos ko!
Ngayon, kasama ang mukha ko.
Anong problema?
Hindi ko ito makain. Bakit kailangan mo? Sige, kailangan ko itong kainin hanggang huli. Masusuka ako? Paalam?
Napakaraming bagay. Gagamitin ko ang vanilla ice cream bilang batayan. Ano kaya ang ihahalo ko dito ngayon? Sa oras na ito, gagawa ko ng masarap na matamis gamit ang Oreo cookies. Ang kailangan mo? Pero magdadagdag ako ng kaunting nuggets. Isang kawili-wiling lasa ang lalabas. Hahaluin ko ang lahat. Magiging sininasan, ang kulay ay lumabas na cool pero siguro hindi ito masarap. Nuggets ay hiwalay pero ang tsokolate ay...
Huh? Ang?
Bubudburan ko ito ng mga french fries. Nakaisip ako ng cool na eksperimento. Para itong bagong mundo sa negosyo ng mga panghimagas. At gagawin ko itong ice cream na ganito. Kukunin ko ang chocolate. Ang sarap. At magdadagdag ako ng masarap na strawberries dyan. Ibubuhos ko lahat ng strawberries na meron ako.
Salamat!
Magiging super ito.
Hindi ako makapaniwala sa'yo.
And either ko si Sitting Boulder of the sushi. Ano kaya siyang mangyayari? Sa nang tayo kailangan paghaluin ang lahat. Handa na ito.
Maganda ang flavor, hindi ko suswanin.
Ang galing! Naz Rectory Arkbrin Sorbet. Um, palamutian ito ng mga chocolate chip. Mukha itong napakasarap. Pero syempre, may napaka espesyal na amoy. At ayan na. Tapos na. Maaari mo na itong kainin. Tingnan natin.
Ikaw naman. Sumasang-ayon ako.
Salamat.
Oh, mukhang masarap. Susubukan ko kung ano ang lasa nito.
Kapayapaan.
Oh, sige, kaya kong magpasya.
Wow.
Hindi naman ito ang pinakakadiri. Ako rin. Handa na ako? Sige.
Susubukan ko ito.
Hindi. Pero medyo kakaiba ang lasa.
Tsokolate ito.
Siguro kakainin ko ito.
Salamat sa panunood.
Hindi ko naintindihan ang biro. Ikaw ba? At ako, um, tignan mo. Natapos na tayo magkasama. Magaling.